So, ito na. Ito na yung tuyo at saka suka na may kamatis. Ayan. So, magluto ako ng uh, sardinas na may itlog. Itlog na may sardinas. So, dalawang itlog at saka isang latang sardinas. Ayan. Tapos, ang ilagay ko ay bawang, sibuyas at kamatis. So, ito na guys. Nagpainit na ako ng kawali. Ayan. Maglagay na ako ng mantika. Konting mantika lang. Ayan.
Cocomelon.
Ayan. Kutsara lang yung gagamitin ko. Medyo malakas yung apoy. Tapos ilagay ko na tong bawang. Ay, di pa siya mainit.
Oh,
May na pala tong apoy ko. Tapos may, may ano ako, may tuyo. Lagay ko na tong sibuyas. Ayan. Hindi pa masyadong mainit yung mantika. Nalagay ko na yung bawang. Tapos ilagay ko na tong sardinas. Hindi ko na i... ano yung sabaw niya guys. Diretso ko na lang siya isali. Ito, so mega. Ayan.
sorry. Sorry for that.
Tapos maglagay ako ng konting suka, guys. Oh no! Wala na akong suka. Wala na ako. Eh, dito pa lang. Ito lang pala. Kunti na lang. Wala nang natira. Ayan, ito na lang. Konti lang naman yung gagamitin ko. Siguro may isang kutsara lang. Ito, naglagay na ako. Ayan. So, para mawala lang yung medyo malansa sa sardinas ito. Konti lang na suka. Ayan. Tsaka, hindi ko lang haluin. Ayan. Mamaya ko na siya lagyan ng asin at saka magic sarap. Pag mailagay ko na ang itlog. Para isahan na lang yung timpla. Ayan. Pakuluan ko lang siya saglit. Napakuluan. Painitin ko lang siya saglit. Takpan ko lang. Maingay yung takip. Ayan. Ito na. Tingnan na natin guys, para malagay na natin ang itlog. So, ito na siya. Ayan. So, ilagay ko lang tong kamatis bago ko ilagay ang itlog. Ayan. Patuyo na siya. Tapos, ilagay ko na ang itlog guys. Dalawang itlog to siya. Binibit ko na siya. Dalawang buo na itlog. Ayan. Mix ko lang siya muna. Ayan. Tapos, magluto ako ng tuyo. So, sarap yung hapunan. Tsaka na tayo maglagay. Tsaka na ako maglagay ng asin at tsaka magic sarap. So, depende na sa inyo kung gaano kadami ang asin. Uy, mananadamihan ko. Tsaka, magic sarap. Katuwang ko sa pagluto. Ayan. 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 Tapos, haluin lang natin.
O, diba? Salbar. Salbar ang panihapon. Dalawang itlog lang ang malakas. <laughs> Dalawang itlog lang ang malakas. At tapos, may kapares din siya na tuyo. Ah, wow. Sana all may tuyo. <laughs> Corny. <laughs> It's not funny. Yan. Yan. Medyo patuyo-tuyuan lang natin siya. Laluin lang natin siya para hindi madumikit sa kawali. Baka masunog yung, ayan o, ito. Para pantay yung luto niya. Ayun, sa gilid, nag-ano na, naluto na yung sa gilid. Ayun. Ayan. Medyo malakas kasi yung apoy ko. Nagmamadali si Manay. Gutom na. Tsaka magluto pa ako sa, um, paano kaya paglagyan ko ng paminta? Paminta. Maglagay akong paminta, wag na lang. Hindi ko alam kung anong lasa pag nilagyan ko. So, yan lang. Medyo patuyo-tuyuin ko lang siya, guys. Ayan. Ayan na siya. Wow. Oh, diba? Ano lang yung ulam mo pero sobrang sarap na. Yan. Paborito kasi namin to eh. Kaso ako, hindi na ako pwede, hindi ko na kaya ang yung hilaw na kainin ko na sardinas. Kasi alam mo naman yun, kakapanganak lang.
Asenso pa, asenso pa.
Sa una, dati ba dati? <laughs> Charot. Sa una, lanlanon ra ng tinapa, anang sardinas ba? Hmm, namiaw eh. Kung dili na, di na kaya kay yung sikmura ko, ano ba yun? Kuto-kuto ba maghawang siya, mura ko kabuhion. So, ingon sila yung nana daw na pagkuan. Ayan. Pag di ka na nanganak, murag dili na kaya ang kuan ba? Dili na kaya sa imong kuto-kuto. Depende siguro sa tao, pero sa kuha dili na kaya nga. Lanlalon ang hilaw, murag ko kabuhion. Pero dili ko nag-inarte ha. Wa gani may sudan sa mo. Ah, mag-inarte na puad. Kuan gani ko sudan gani ko asin. May ganig na asin. O, di ba?
Ah, diba? Ang sarap. So, ayun na siya guys. Tuyo na siya. Ayan. Hindi siya masyadong tuyo ha. Medyo may ano lang siya, kunting sabaw. Pero hindi masyado. Ayan, medyo basa lang, mga ganon. So, pag gusto nyo pang patuyuin, so ayan, patuyuin nyo pa siya. Pero sa akin kasi, mas maganda yung okay na to. Ang sarap niya guys, promise. Mm. Ayan. Ang sarap. Sarap ng ulam naming hapunan. Ayan. So, ilagay natin siya sa ating lagayan. So, ito na siya guys. Ayan. So, medyo nagsabaw siya, o diba? Ayan. Wow. Sarap. Tapos, may konti akong sibuyas na dahon. So, i-flower-flower ko lang siya dito. Lagay lang natin. Ganun-ganun lang. O, diba? So, iyan na siya. Wow, ang sarap. O, diba? Napasosyal. Napasosyal ang sardinas. Ayan. Tapos, i-mix-mix lang natin siya. Ayan, ayan lang. Ayan. So, kain-kainan na. Tapos, ilagay natin, ipatong natin sa taas ang toyo. Ah, diba? Tikman natin. Wow. Mmm, sarap. So, ito na guys. Hindi ko na siya, anuhin na ng paghugas kasi isang lutuan lang man yun. So, medyo may dikit-dikit pa siya sa itlog. Itlog at saka sa sardinas. So, ayan. Ilagay ko na tong toyo. Ah, wow. Ang sarap. So, tatlong toyo lang. Ayan. So, nasunog na yung binulad. Binulad. Pinirito kong bulad. Pinirito kong toyo. Ayan. Ouch. Bango. Ayan. Mm. Bigay ito ng kapitbahay namin, guys. So, nakalibre kami, no? Nakalibre kami ng masarap na ulam. Pati ulo nito kakainin ko para walang sayang. Ayan. So, ayan na siya guys. Luto na to siya. Ayan. Pwede na yan. So, ito na. Ito na yung toyo at saka suka na may kamatis.